Hi guys! Good morning! Today is Sunday. Pareho kaming off ni Mario. So, ang gagawin namin today is itong parting to. Ilalagay na yung mga ibang bricks. And then mamaya kapag may makasama si Mario na kumuha pa ng madaming lupa, kukuha siya madaming lupa para matapos na namin to. And then, doon sa baba, mayroon pa kaming fence doon sa baba. Aayusin kasi sira na, medyo nag-split yung fence kaya kailangan ayusin. So, yun ang gagawin today. And maglalagay ako ng mga ibang halaman sa paso, kagaya ng mga succulents, kagaya nito. Ito, oh. Ayan. Kasi ito, hindi na magandang tignan. Kaya ililipat ko na yung iba. So, ito yung mga bricks. Ayan. So, tutulungan ko muna si Mario maglipat ng bricks para matapos na agad. See you guys! So, ito na guys. Naalis ko na yung mga ibang succulents ko dun sa front garden namin. So, dito ko nilagay. Ayan na siya. Ayan o. Yung mga ibang succulents pa lang yan. So, nakalimutan ko pagawa kay Mario is pa i-drill yung hole sa ibaba kasi wala siyang drainage system at malulunod yung mga yan. So, kahit na may lupa na yan, ipapadrill ko pa yan kay Mario. And then, yan na si Mario. Ito na yung ginagawa niya. So, yan. So, pinapantay na lang niya. So, we're still gonna use all of the bricks. Pero, ito yung main ano namin. Ito yung iba. Kasi para siyang porcelain, yung makintab-kintab pag pinakinis mo. So, ayan. And then, ito, ayusin din namin to. Like, some other time. Pero, ayusin namin tong anong yan. Kasi, sobrang dry na nung ano, magbubungkal kami ng mga lupa, i-aerate namin. And then, narito na rin yung paso, yung binigay sa amin ng friend namin. So, itong halaman na to, plus yon ilalagay ko dito. Para nakaano siya, para magandang tingnan. So, ayan. Yan ang ginagawa namin ni Mario ngayong araw. We're gonna try to finish it para, magamit na tong space na to. At isang buwan na lang, July na, so isang buwan na lang ang natitira sa summer, and then it's gonna be fall. So, at least magawa to kahit siguro hindi magamit, at least nagawa na to. Para next year, magamit na namin ang tuluyan. Di ba, love ko? So, ayan, guys. And then, kapag natapos na to, next project is yung mga nandun sa baba. Yun ang next project namin. Pag natapos na to.
So guys, ito na yung ginagawa ni Mario. Sinisecure niya yung ano namin, itong bakod. So, hindi na siya yung loose. So anyways, ito na ginawa. So since yung mga porcelana yung gagamitin namin dito, sabi ko kay Mario, yung dito sa gilid na to, itong bricks na yung ilagay para uniform yung gilid. And then dito na yung parang, nakalimutan ko yung tawag. Basta dito na yung mga bato na iba. So, ngayon, yung mga lupa, meron naman na kami nakukuha sa Facebook. Meron naman kami nakukuha sa Facebook marketplace na mga namimigay ng libreng lupa. So, yun ang kinukuha namin. And itong bricks nga na to is nakuha namin sa Abbotsford Pay It Forward. Kaya wala kaming binayad. And ito na yung isa ko pang nagawa, oh. Yan. Yung halaman. Yung aming bulaklak. So, yan. Didiligan ko na lang yan. And then, yung mga ganito, tapos yung mga ganon, ilalagay namin sa paso kasi gusto ko uniform to. Like, malinis tignan, hindi yung madumi. So, mag-e-aerate kami kapag may time. Yun ang gagawin. And then ito, in the future, mapapatag din yan. Ito sa masyadong dry. So, ito ililipat ko yan. Madami pa kami mga succulents. Ililipat ko yan sa paso. Yun ang aming gagawin. Yun. So, anyways, back to work na muna kami, guys. So, guys, ito na yung update. Naglagay si Mario ng mga blocks dito para lang mapantay. Para, you know, mas mabilis kami makapagpantay ng mga bricks na ganito. Yun ang gagawin. And then, yung ilalagay namin dito is yung nabibili na lang na soil sa mga superstore or sa mga grocery store na soil. Yan ang ilalagay namin. So, ayan, like lupa na lang yung ano namin dyan. Yung gagawin namin. And then, of course, kailangan pa rin namin ng lupa kasi nga may mga mabababa pang parte dito para matapos na talaga. So, bukas si Mario makakakuha ng lupa kasama yung friend namin. So, yan. Ito lang ang gagawin namin today. And then, after this, relax-relax na lang muna. And then, baka lumabas, magpunta sa grocery. Depende sa mood namin. Kasi syempre, we need to relax after, di ba? Di ba, love ko?
Hmm?
Di ba?
Pwede naman.
So, tingnan natin kung ano ang mangyayari. Pero, ito yung update ngayon. And then, yan na. Dinisplay ko na dyan yung mga paso, succulents. So, may mga halaman pa akong ilalagay pa sa paso na galing din dito sa garden namin. So, ito na yung aming munting ano, hardin sa labas. Yun lang, guys. Thank you for watching.